Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, pitong miyembro ng N P A nasawi sa engkwentro sa Nueva Ecija. Tatlong babae timbog matapos magnakaw sa isang grocery store sa Cebu City. At kaso ng leptospirosis sa bansa tumaas ayon sa D O H.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pitong miyembro ng New People's Army o N P A ang nasawi sa engkwentro laban sa militar sa Pantabangan, Nueva Ecija. Ayon sa ulat ng seven oh third Infantry Brigade ng Philippine Army ngayong araw, nakasagupa ng mga tropa ng eighty-fourth Infantry Battalion ang mga rebeldeng miyembro ng Komiteng Rehiyong Gitnang Luzon sa Barangay Malbang. Hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan ng pitong nasawi sa panig ng N P A, habang wala namang naitalang casualties sa operating troops. Batay din sa inisyal na impormasyon, na-recover sa pinangyarihan ng engkwentro ang tatlong M fourteen rifles, anim na M sixteen rifles, isang M sixteen na may M two oh three attached rifle, isang low-powered firearm, mga subversibong dokumento at ilan pang personal na kagamitan. Patuloy naman ang hot pursuit operations ng militar para maklear ang encounter site at matiyak ang kaligtasan ng komunidad. Arestado ang tatlong kababaihan matapos maaktuhang nagnanakaw sa isang grocery store sa Barangay Basak San Nicolas, Cebu City. Ayon sa may-ari ng grocery store, nasa fifteen thousand pesos na halaga ng grocery items ang natangay ng mga suspect. Huli rin umano sa C C T V ang ginawang pagnanakaw ng mga ito na ayon pa sa biktima, gabi pa lamang noong Martes ay nagsimula na ang modus ng mga suspect. Agad namang inaresto ng mga pulis ang tatlong babae na pare-parehong residente ng Silay City, Negros Occidental. Bukod sa grocery items na kanilang ninakaw, nakuha rin sa boarding house ng mga suspect ang ilang sachet ng illegal na droga. Kasong pagnanakaw at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang kahaharaping kaso ng tatlong suspect. Pinag-iingat ng Department of Health o D O H ang publiko sa pagtaas ng kaso ng mga sakit ngayong tag-ulan, pangunahin na ang leptospirosis. Ayon sa kagawaran, umakyat sa mahigit eight hundred leptospirosis cases ang kanilang naitala as of June fifteen. Sa bilang na iyan, eighty-four ang namatay. Dagdag pa ng D O H na eighty-three sa kabuuang kaso ay kanilang naitala nitong mga nakalipas na araw ng Hunyo. Mas mataas din ito kumpara sa sixty cases na naitala noong Mayo. Base pa sa kanilang ulat, lahat ng rehiyon sa bansa maliban sa Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao ay nakitaan ng biglang pagtaas ng leptospirosis cases. Pinaalalahanan naman ng D O H ang publiko na iwasang magbabad sa tubig baha upang maiwasan ang nasabing sakit na kadalasang nakukuha tuwing panahon ng tag-ulan. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.